Yun yung, yung yun pa, pinakapagod na pagod. five forty-nine ako nandito. Nag-start sa pagwawalis at first time ko nagdala ng trash can at sobrang puno ng puno. Tapos sasalubungin ka na magpahinga na kayo, huwag na kayong magtrabaho muna. Grabe. Yung effort mo hindi nakikita. Okay lang, ganun talaga. So, grabe ang sakit. Huwag tayong magagawa. Mas nangingibabaw talaga yung mas pinaniniwalaan nila yung mga tatanggapin ko. Sakit, sobrang sakit. Ikaw pa yung laging papakumbaba. Ikaw pa yung ayaw mo ng gulo. Kahit ano-ano na binabato, ayaw mo. Pero okay lang. Thank you pa din. Thank you pa din.